Ay, good evening mga bossing. Meron na naman tayong dagit. Ito siya, oh. Kung naaalala nyo, dati ko na siyang nahuli. Last year, December. Pinakawalan ko na yan. Pero yan, nagbalik na naman siya. Ano kaya nangyayari sa amo mo? Ba't ka mo nilalayasan? Oh. Nilaro na naman to, malamang. Gandang ibon pa naman to, oh. Ampunin ko na kaya to. <laughs> Hindi, joke lang. Pakakawalan natin yung bukas mga bossing. Tsaka ito pa, hindi lang isa, dalawa pa. Ito naman yung isa. Kanino naman kaya to? Oh, napakagandang ibon din, no? Parang ito yung mga tumatapos ng karera eh. Pero hindi sa atin yung mga bossing, kaya dapat ibalik natin yan. Pakawalan natin yan kasi nag-aantay yung mga amo niyan. Bukas ng umaga, pakakawalan ko sila. Yan. Kawawa naman. Yung amo, nag-aantay. Yung mga warriors natin. Yan. Hindi sila nakawala kanina. Dahil ginabi na tayo ng uwi. Baka ibato ko sila sa Santa Rosa, Laguna sa linggo. Ma-testing ang mga ito. Yan. Si Whitey, si Black and White, si Gilbert. Itong dalawang to hindi ko ibabato ng Laguna. Kasi hindi naman talaga sila mabilis umuwi. So high flyer lang sila kasi mga nakakross kasi ito sa Oriental. Yung dalawang yan. Magkapatid yan eh. So hindi natin sila pwedeng ibitaw. Pang ronda-ronda pwede. Binato ko sila sa Las Piñas. Tanghali na umuwi. Mag alas 12 na. Samantalang si Black and White, parang 30 minutes lang yata, andito na. So, yan lang. Bukas, abangan nyo, pakakawalan ko itong dalawang to. Hindi ko pinagsama kasi nag-aaway. Baka may mga sakit na dala to. Kaya ganyan. So, yun lang mga bossing. Thank you. Kung kanino ka man, eh, sana mapanood mo tong video. Oh. Lalagyan na lang kita ng love letter. Pag nakuha mo yung ibon, eh, basahin mo na lang.
Daddy.